Lahat ba ng panalangin ay pinapakinggan ng Diyos? Maaring tayo ay gabi-gabi na nananalangin sa Diyos at umaasa na ito ay kanyang papakinggan. Ngunit minsan dumarating sa point na tayo ay nagtatanong sa ating sarili na lahat ng ating panalangin ay tila ba na hindi pinapakinggan ng Diyos. Dapat natin malaman na hindi lahat ng panalangin ay pinapakinggan ng Diyos. At dapat din natin malaman kung kaninong panalangin lamang ang kanyang pinakikinggan. Kaninong panalangin lamang kaya ang pinapakinggan ng Diyos? Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos. Tignan natin ang sinasabi sa John chapter fifteen verse seven, kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo. Amen. Dito ay nalaman po natin na kung ang salita ng Diyos ay nasa atin, at ito ay ating nauunawaan at ito ay nananatili sa ating puso, ang ating mga panalangin ay pakikinggan ng Diyos. At lahat ng ating hingin ay kanyang ipagkakaloob kung ito ay naaayon sa kalooban ng Diyos. Ito ang binanggit sa Matthew chapter six verse thirty-three, ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Amen. Nalaman natin kung kaninong panalangin lamang ang pinapakinggan ng Diyos, at ito ay sa mga mananampalataya, nananatili sa salita ng Diyos, nakakaunawa, sumunod sa kalooban ng Diyos at naipanganak muli sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Amen. Ikaw, paano ka manalangin? Ito kaya ay pinapakinggan ng Diyos? Comment muna yan sa ating comment section, para ating pag-usapan. Thank you. Once again, we invited everyone for free Bible webinar this coming April twentieth at Peak Pasay City. If you are interested, comment down below. See you there.